Sa nakaraang kwento natin ay ipinaliwanag ang katangian na taglay ni Damien at ayon sa ating bida na isa ito sa pinaka-O P na katangian sa laro, at sa pagpapatuloy ng kwento. Tinatakpan ni Ash ang kanyang bibig dahil napapangiti siya sapagkat si Damien daw ay isang karakter sa laro na hindi nagagawang makahawak ng totoong sandata, ngunit dito ay ang kailangan lamang nitong gawin ay ang hawakan ng sandata sabay tawa niya. Sa kanyang pagtingin sa kanyang harapan ay bigla siyang nagulat sapagkat hindi niya inaasahan ang pangyayaring ito dahil patuloy pa rin na umaabante ang mga halimaw. Agad niya namang kinuha ang binocular at agad niyang tiningnan kung ano nga ba ang nangyayari. Pagkasilip niya na medyo malabo pa sa kanyang paningin ngunit maya-maya pa ay bigla na lang ito luminaw at bumubuo ng formation ang mga ito at nakita niya ang galit na galit na reyna ng mga dambuhalang gagamba at nang makita niya yun ay labis siyang nagulat. Galit na galit rin ang lahat ng mga dambuhalang gagamba at bigla silang tumigil sa pag-atake, umatras silang lahat ngunit mayroon silang pupuntahan na iisang lokasyon. Balisa si Ash dahil hindi nila nagawang mapatay ang reyna ng gagamba sa iisang pag-atake. Sinigaw ng nagbabantay na isa itong sakuna dahil nakikita niya ang mga gagamba na papunta sa artillery unit na kung saan si Ash at Damien. Sabay-sabay na sumugod ang lahat ng mga gagamba patungo sa ating bida, samantala si Ash naman ay napapasabi na lang sa reyna ng gagamba na masyadong mabilis ang utos ng reyna sa kanyang mga alipores. Inaatake na ng mga gagamba ang kastilyo habang si Ken naman ay hingal na hingal na at isa na lamang ang natitira niyang potion. Bigla namang lumindol ng napakalakas dahil sabay-sabay na nagsitakbuhan ang mga gagamba kaya naman napapatanong na lang siya na kung tatakbo na lang ba siya sa sitwasyon na ito. Sa puntong pagkatayo niya ay labis naman siyang nagulat sa kanyang nakita dahil wala ng mga gagamba at napaluhod naman siya sa lupa dahil dun. Pinunterya ulit ni Damien ang reyna at natama na naman niya ito habang si Ash naman ay nag-aalala na sa kung ano ang resulta ng pag-atake nila sa reyna at nag-aalala siya dahil alam niya na naman ang resulta dahil patuloy pa rin sa paggalaw ang mga gagamba. Isinigaw na isang sundalo na ang reyna ng gagamba ay nananatiling buhay pa rin. Napapatanong na lang si Ash sa kanyang isipan na kung kinukulang ba sila sa damage. Ayon sa kanya na ang orihinal na reyna ng Black Spider Army ay mamamatay na dapat sa iisang pag-atake o dalawa mula sa artifact at bukod pa dyan ay ang reyna ay hindi naman malakas kumpara sa mga combat type na mga halimaw. Labis siyang naguguluhan dahil wala siyang impormasyon patungkol sa reyna kaya napatanong na naman siya sa kanyang isipan na paano kung ang stats ng reyna ay kakaiba at paano kung mayroon itong espesyal na gimmick na hindi siya pwedeng patayin kaya naman hindi niya na alam ang kanyang gagawin. Nagulat naman sa kanya ang isang sundalo at sinabi nito na dahil sa puwersahang pagpapakawala ng mana core ng mana cannon ay naabot na nito ang limitasyon nito at mayroon na ring maraming damage ang natamo ng canyon at dahil dun ay hindi na nila kaya pang itutok ito ng sakto sa kanilang target.
Sinigawan naman siya ni Ash at sinabihan siya nito na masyado siyang maraming sinasabi kaya tinanong niya ito na kung ilan na lang ba ang mabibitawang pag-atake nito. Agad naman na tumugon ng sundalo na mayroon na lamang silang limang pag-atake dahil ginamit na nila ang dalawa ay ngayon ay mayroon na lang silang tatlong pag-atake. Nagulantang si Ash sa kanyang narinig dahil tatlo na lamang ang pag-atake na magagawa ng Mana Cannon. Napagdesisyonan niya na dahil wala na silang choice ay papatayin nila ang reyna ng gagamba sa tatlong natitirang pag-atake. Subalit ang skill daw ni Damien na Thousand Mile Eye ay mayroong side effects at dito namumula na ang mata ni Damien at pinipilit niya pa rin ang kanyang sarili upang hilahin ang gatilyo. Habang pinagmamasdan siya ni Ash ay napapatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung magagawa pa bang makatagal ni Damien hanggang sa ikatlong pag-atake. Maswerte pa sila dahil ang sentro na pader ng kastilyo ay matibay sa pagsasalo ng pag-atake ng mga gagamba. May sumigaw naman na sundalo na may paparating na demolisher na uri ng gagamba at nang marinig yun ni Ash ay labis ang kanyang pagkagulat. Dumating ang dambuhalang gagamba na demolisher at mas malaki pa ito kumpara sa ibang gagamba. Hindi naman makapaniwala si Ash habang pinagmamasdan niya ang demolisher dahil wala naman daw sa laro ang ganitong uri ng gagamba. Inutusan niya naman agad ang kanyang mga sundalo na mag-focus lamang sila sa pagdidepensa at ituon nila ang kanilang pag-atake patungo sa Demolisher. Sumunod naman agad ang mga ito at agad silang naglunsad ng pag-atake patungo sa Demolisher at pinaulanan nila ito ng pag-atake. Bigla namang sumugod ang Demolisher patungo sa pader ng kastilyo at sa puntong ito ay hindi na kinaya ng pader ng kastilyo ang lakas ng Demolisher kaya ito nag-iba. Umusok naman ang ulo ng gagamba pagtapos niyang maatake ang pader ng kastilyo. Sumunod naman ang mga maliit na gagamba sa Demolisher. Labis naman ang pagkagulat ni Ash dahil nagawa ng mabasag ang pader ng kastilyo. Agad namang inutusan ni Lucas ang kanyang mga kasamahan na ilabas nila ang kanilang kanya-kanyang mga sandata dahil bababa sila sa first floor. Sinigawan naman sila ni Ash na ihanda nila ang kanilang sarili dahil ang mga taong nasa ilalim nila ay sila ang magpoprotekta upang hindi makaakyat ang mga ito sa kanila, kaya naman ang tanging gagawin lamang nila ay ang atakihin ang reyna ng gagamba at bago pa man makaakyat ang mga kalaban dito ay kailangan nilang mapatay ang reyna na gagamba. Isinigaw ng isang sundalo na tapos na ang pagcha-charge ng Mana Cannon at bigla namang inutusan ni Ash si Damien upang umatake. Hindi naman nagdalawang isip si Damien at agad niyang hinayla ang gatilyo ng Mana Cannon. Nagawa niya namang matamaan ang reyna na gagamba ngunit nananatiling buhay pa rin ito.
Inutusan naman sila kaagad ng ating bida na simula na nila kaagad ang pangalawang pag-atake. Sa baba naman si Lucas ay nilalabanan niya ang mga napakaraming mga gagamba na nakapasok sa kanilang kastilyo. Walang hirap niya lang itong pinagpipira-piraso at pagtapos noon ay sumigaw naman siya sa kanyang mga kasamahan na kailangan nilang protektahan ang artillery unit at kinakailangan rin nilang protektahan ang Imperial Prince. Labis naman ang pangangamba ng ating bida dahil unti-unti nang dumadami ang mga napakaraming gagamba sa loob ng kanilang kastilyo at ang kanyang mga tauhan ay kaunti lamang. Isa-isa nang inaatake ng gagamba at pinapatay ang mga sundalo ng ating bida. Habang tinitingnan niya ang kanyang status window ay nangangamba naman siya dahil nadadagdagan ang bilang ng mga sugatan sa kanilang panig. Hindi niya naman alam ang pangyayaring ito habang siya ay naglalaro dati na ang lugar na ito ay dito naninirahan ang mga tao. Ayon sa kanya na ang kamatayan daw ay hindi lamang simpleng numero subalit kasabay na dito ang kakilakilabot na mga sigaw at amoy ng taong pinapatay. Isinirado niya naman ang kanyang status window at ayon sa kanya na sa puntong ito ay masasakop na sila ng mga gagamba. Sumigaw naman ang isang sundalo na kailangan muna nilang palamigin ang mana cannon. Nakita naman ni Ash na parang nahihirapan na si Lucas sa ilalim na depensahan ng mga gagamba kaya naman napapatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung ano na nga ba ang kanyang gagawin dahil kailangan niyang makaisip ng paraan upang malampasan ang ganitong sitwasyon ngunit wala namang pumapasok sa kanyang isipan. May isang taong pamilyar naman ang sumigaw mula sa nawasak na pader ng kastilyo at sinabi niya na nandito siya at inaagaw niya ang pansin ng mga gagamba patungo sa kanya. Nagulat naman si Ash dahil doon. Ang taong sumigaw ay uminom ng potion at ang taong ito ay si Ken. Sumigaw si Ken na nagpapakilala na siya si Ken na isang sundalo ng imperyo. Nagsisugod naman ang mga gagamba sa kanya at nagulat naman sina Lucas dahil doon. Kumuha ng buwelo si Ken at agad siyang tumakbo papalayo sa kastilyo. Sa kanyang pagtakbo ay nakita niya ang malaking bato kaya naman ngumiti siya dahil nakaisip siya ng ideya at inasar niya pa ang mga gagamba at sinabihan ang mga ito na subukan nila siyang hanapin. Inactivate niya naman ang kanyang trait na tinatawag na Survival Method of a Petty Thief at unti-unti namang nag-iiba ang kanyang anyo. Samantala si Ash naman ay nagulat sa kanyang nakita sa kanyang status window at agad niyang sinigawan si Ken dahil ang kanyang buhay ay masyado nang mababa kaya nag-alala ito. Pinalibutan na ng mga napakaraming gagamba si Ken dahil ayon sa system ay hindi na sapat ang kanyang buhay kaya naman ang pag-activate niya ng kanyang trait ay nakonsela. Nangamba naman si Ken na may halong takot at napamura na lamang siya at nang walang ano-ano'y bigla siyang pinagpipira-piraso ng mga gagamba. Hindi naman makapaniwala si Ash sa kanyang nakikita dahil namatay na si Ken.
Ayon sa kanya na naririnig niya ang bawat sigaw ng mga namamatay at ang pagpipira-piraso ng mga gagamba sa mga laman ng mga tao kahit na malayo pa siya. Ayon sa kanya na ang mali niyang utos ay nagresulta ito sa pagkamatay ng mahalagang buhay. Sumigaw naman ang mga sundalo sapagkat nagawa ni Ken na buwagin ang pagsalakay ng mga gagamba sa kanilang kastilyo at agad silang sumugod sa labas ng walang pag-alinlangan. Sa isip naman ni Ash na hindi lamang si Ken ang namatay ngunit ang iba pang mga sundalo ay namamatay dahil sa kanyang utos at naisip niya rin na siya mismo ang pumapatay sa mga ito. Naalala niya habang siya ay naglalaro pa noon ng laro na ito ay palagi niyang inaalay ang mga tao kahit kailan niya man gusto sapagkat ang larong ito ay nakadesenyo sa pamamaraan na iyon. Para masagip ang isang tao, para makakuha ng item, para maklear ang side quest, para mapagtagumpayan ang isang achievement ay kinakailangang may mamatay at siya ay pinapatay niya ang mga iyon. Sa bawat mali na kanyang ginagawa ay hindi niya kina-question ang kanyang sarili. Gayunpaman, ngayon napagtanto niya na. Sumigaw naman siya ng napakalakas at sinabi niya na tumigil na silang mga halimaw at minura niya ang mga ito. Ayon sa kanya na hindi titigil ang mga halimaw dahil lamang sa kanyang pagsigaw at papasugod na sa kanya ang Demolisher at bigla na lang may lumitaw na pamilyar na ilaw at inatake nito ang ulo ng Demolisher. Ang may gawa noon ay si Lucas. May isa pang gagamba ang tumalon patungo sa kanya at habang nag-aakma siyang kukunin ang kanyang sandata ay sa isip niya naman na mayroon lamang isang paraan para lamang tumigil ng tuluyan ang mga halimaw at agad niya naman itong inatake at habang inaatake niya ang halimaw ay sinabi niya na ang paraan na iyon ay ang patayin nila ang mga halimaw bago pa man sila ang mamatay. Sumigaw naman ang isa niyang sundalo, sinabi nito na handa na ang ikaapat na pag-atake ngunit parang hindi na kaya ni Damien. Sumigaw naman si Ash at tinanong niya si Damien na kung kaya niya pa ba. Habang tumutulo ang dugo mula sa mata ni Damien ay walang alinlangan niya naman na sinagot ang katanungan ni Ash na kaya niya. Bigla namang pinakawalan ni Damien ang ikaapat na pag-atake sa reyna ng gagamba at tatamaan na naman ang reyna. Kahit na malayo pa siya ay nagagawa pa rin siyang tamaan ni Damien dahil sa skill nito. Nang malapit na ang pag-atake sa reyna ay napasigaw naman ito at bigla na lang sumabog sa kung saan man siya nakatayo. Nagawa na naman nilang patamaan ang reyna ng gagamba, gayunpaman, ay ang reyna ay nananatili pa ring nakatayo. Labis na nangangamba si Ash at nanlumo naman ang kanyang mga tauhan dahil magpahanggang sa ngayon ay buhay pa rin ang reyna ng gagamba. Nalapnos na ang kamay ng humahawak sa mana cannon at sinabi niya na ang kanilang pag-atake ay hindi gumagana at ang canyon ay nasa limitasyon na ito at kung susubukan pa nilang gamitin ito ay walang duda ay sasabog na ang canyon na ito.
Sinabihan niya naman ang ating bida na ito na ang katapusan nila ngayon at iminungkahi niya naman na sumuko na sila. Napapatanong na lang sa isipan si Ash na kung ito na ba ang kanilang katapusan dahil ang mana cannon ay nasa limitasyon na ito at maaari na itong mawasak at ang kanilang pagdepensa ay nabuwag na rin at ang kanilang shooter ay hindi man lang nito maimulat ang kanyang mga mata. Bumaba ang kanyang kamay dahil naiisip niya na parang wala na silang pag-asa. Ngunit bigla na lang sumigaw ang sundalong humahawak ng binocular at sinabi niya na nagawa nilang makapagdulot ng pinsala sa reyna ng halimaw sapagkat ang balat ng reyna ay unti-unting nalalapnos. Parang nabuhayan naman ng loob si Ash dahil sa kanyang narinig at ayon sa kanya nasa kabila ng kanilang sitwasyon ay ang sundalong ito ay nananatiling tapat pa rin sa kanyang papel magpahanggang sa ngayon. Isinigaw naman ng sundalo na kung magagawa pa nilang makapagpaputok ng isang pag-atake ay nasisigurado niya naman na mapapatay nila ang reyna ng gagamba, ngunit lingid sa kanyang kaalaman ay mayroon ng papaatake na malaking bilog na bagay sa kanyang likuran at nang makita yun ni Ash ay wala naman na siyang magawa dahil sa bilis ng pag-atake na yun at biglang sumabog sa kung saan man sila naruroon. Nakita naman ni Lucas na sumabog ang artillery unit kaya naman nag-alala siya sa kanilang kamahalan. Unti-unting gumuguho ang tinutuntungan ng ating bida kasabay ng mana cannon. Dahil sa pagguho nito ay sa isip ng ating bida na ang lahat ng kanyang pag-asa ay unti-unting nagugunaw. Makalipas ang maraming oras ay narinig niya ang isang pamilyar na boses at nakikita niya rin ang pamilyar na tao. Bigla naman siyang dumilat at pagkadilat niya ay gumuho na ang lahat at nasa kanyang harapan si Lucas na pilit pinipigilan na daganan siya ng malaking tipak ng pader na gumuho. Nag-alala naman siya sa kanyang tauhan na si Lucas. Samantala si Lucas naman ay kahit nahirap na hirap na siyang pigilan ng pader sa kanyang likuran ay tinanong niya pa rin kung may masakit ba kay Ash. Sumigaw naman si Ash at sinabi niya na siya dapat ang magtanong niyan at tatanungin niya na sana si Lucas, ngunit bumuga na ito ng dugo sa lupa ng napakarami. Pagtapos nun ay tinanong ni Lucas na kung naalala niya pa ba noong nakaraang labindalawang taon na ang nakakalipas. Ayon naman sa ating bida na hindi niya naaalala dahil isa lamang siyang manlalaro ng larong ito na sumanib sa katawan ni Ash kaya naman wala siyang alaala ng katawan na ito. Nagkwento naman si Lucas na noong una niya raw ito itinalagang bilang isang kanyang guard ay sinabihan niya agad ito sa araw na yon. Tinanong naman siya ni Ash na kung ano ba ang kanyang sinabi nung araw na yon. Sagot ni Lucas na ang kanyang sinabi noon ay kahit na hindi pa siya maging isang emperor ay magiging isa siyang pinaka-cool na tao sa buong mundo. Kaya naman sa kanyang magiging isang sundalo ay dapat pangarapin niya rin ang maging isang pinaka-cool na sundalo. Masayang sinabi naman ni Lucas na kahit na uhuging bata pa siya noon ay ang kanyang salita ay naantig ang kanyang damdamin at hanggang ngayon ay daladala niya pa rin magpahanggang sa ngayon.
Dagdag pa ni Lucas na pinagkakatiwalaan niya ito. Kinumpirma naman ni Ash sa kanya na pinagkakatiwalaan pa rin ba niya siya kahit na sa ganitong sitwasyon. Sagot naman ni Lucas na pinagkakatiwalaan niya ito kahit kailan at kahit saan. Bumibigay na si Lucas dahil sa bigat ng pader at tuluyan na nga itong nadaganan ng pader at makalipas ang ilang sandali ay kinuha na ni Ash ang pader na nakadagan kay Lucas. Habang pinagmamasdan ni Ash ang walang malay na si Lucas ay sa isip niya na maghintay lamang siya sapagkat siya ang main character sa larong ito at ang tagapagligtas ng buong mundo kaya naman hindi siya maaaring mamatay sa lugar na ito. Lumingon-lingon naman siya sa kanyang paligid dahil napagdesisyonan niya na kailangan niya munang suriin ang sitwasyon ngayon. Marami naman siyang katanungan sa kanyang isipan at isa na dito na kung ito ba ang lugar na kung saan ang artillery unit at kung gaano na ba siya katagal na nawalan ng malay. Nagulat siya nang makita niya ang mana cannon at mga walang malay na sundalo. Nakita rin niya si Damien at sa isip niya na maswerte ang mga ito dahil parang wala naman itong malalang mga pinsala ngunit ang kanya naman ay parang mawawasak na. Pumasok naman sa kanyang isipan na kung bakit ba buhay pa sila magpahanggang sa ngayon at kung nasaan ang mga gagamba. Bigla siyang nakarinig ng isang pamilyar na tinig at ang tinig na yun ay nanggaling sa babaeng umaapoy at nang makita yun ni Ash ay nagulat naman siya at ang may dahilan pala kung bakit buhay pa sila ay si Lily at pilit niyang pinipigilan ang mga gagamba at habang pinipigilan niya ito ay sinabihan niya naman si Ash na hindi pa tapos ang lahat at kinumpirma niya naman sa ating bida kung tama ba siya. Mayroon ng mga tama sa katawan ni Lily dahil sa mga paa na matatalim ng gagamba at parang mahihirapan naman siya. Nag-alala naman si Ash kay Lily dahil sa kanyang nakikita at sinabi ni Lily sa kanya na hindi na siya makakatagal pa ng matagal. Ngunit kaya niya pa namang maharangan ang mga halimaw subalit maya-maya lang ay nandito na ang napakaraming mga halimaw at wawasakin nila ang pader. Kaya sinigawan niya si Ash na magmadali na siya dahil wala na silang natitirang oras at dagdag niya pa na huwag niyang baliwalain ang kanilang kamatayan para lamang sa wala. Nagkaroon naman ng lakas ng loob si Ash dahil sa sinabi ni Lily sa kanya. Agad niyang sinigawan at inutusan ng kanyang mga tauhan na paganahin nila ang huling pag-atake ng Mana Cannon. Nagdahilan ng isa at sinabi niya na sinabi niya na sa kanya kanina na ang Mana Cannon ay nalampasan na nito ang limitasyon nito at kung susubukan pa nilang paputukin ng isa pa ay malamang ay sasabog ito. Tugon naman ni Ash na kung wala silang gagawin ay mamamatay sila sa mga paa ng gagamba kaya naman napatanong siya sa kanyang tauhan na kung mas magandang sumugal na lang sila sa ganitong sitwasyon. At kinakailangan nilang itapon ang dice kahit pa naikamatay pa nila. Tinanong naman siya ng kanyang sundalo na kung paano ba sila makakatutok sapagkat hindi nila makita ang labas dahil sa tambak ng mga nawasak na pader at dahil sa mga ito ay hindi nila makikita kung saan ang kinaroroonan ng reyna ng mga gagamba. At ang kanilang stand ng kanyan ay nawasak na rin. Inutusan naman sila ni Ash na kung sa gayon ay hawakan nila ang kanyan ng kanilang kamay.
Sa isip naman ng ating bida na kung wala silang ngipin ay nguyain nila ito gamit ang kanilang gilagid. Sinabi naman ni Ash na hindi na nila kailangan pang itutok ito sa reyna dahil ang tanging kailangan lamang ni Damien ay ang hilahin ang gatilyo. At inutusan niya ang kanyang mga sundalo na ihanda na nila ang huling pag-atake at iyan ay isang kautusan. Ayon pa sa ating bida na hindi niya alam kung paano ang eksaktong paggamit ng clairvoyance, subalit hanggat nakakapagpakawala si Damien ng pag-atake ay magiging tama ang pagbitaw ng pag-atake nito. Wala naman na silang pagpipilian kundi ay ang magtiwala. Nilapitan niya si Damien at sinabihan niya ito na ito na ang huling pagkakataon, kailangan niya lamang na hilahin ang gatilyo ng isang beses pa at nakiusap ito na kailangan niyang tatagan at pilitin ang kanyang sarili. Lumalabo na ang paningin ni Damien at tinanong niya agad si Ash na kung ano ba ang ibig na sabihin ng lahat ng ito dahil kahit na ano pa man ang kanyang gawin ay wala pa ring pagbabago. Sinabi ni Ash sa kanya na kung magagawa niyang patamaan ng isang beses pa ang reyna ng gagamba ay mapapatay niya ito. Nagsalita naman si Damien at sinabi niya na hindi iyan ang kanyang ibig na sabihin at sinabi niya sabihin na lang nila na kapag kahinila niya ang gatilyo ng isa pang beses at namatay nga ang reyna ng gagamba at nagtataka lang siya kung ano ba ang magbabago sapagkat kahit pa na ano pa man ang kanyang gagawin ay ang mundo ay may kinukuha palagi sa kanya at dagdag niya pa na gusto niya nang tumigil ngayon dahil hindi niya na gustong mamuhay pa ng ganito at magsasalita pa sana siya ngunit bigla siyang sinigawan ni Ash na siyang ikinagulat niya naman. Tinanong siya ni Ash na kung sa tingin niya ba ay ang mundo ay hindi makatwiran at kung iniisip niya bang kapag nagawa niyang malampasan ang malaking hadlang ay hindi niya na ba mararanasan ang paghihirap. Sumagot naman si Damien na oo at bigla siyang kwiniliuhan ni Ash at sinigawan nito na kung sa gayon ay huwag na siyang magsalita pa ng walang kakwenta-kwentang bagay. Isinigaw niya na sapagkat ang mundong ito ay mayroong difficulty level na hell level o mala-impyerno at ang sage mode nito ay hindi niya na maaaring ma-save o ma-load data dahil walang ganito dito kaya ang larong ito ay ang pinakamahirap laruin. Sa isip naman ni Ash na sa una pa lang ay hindi na laro ito dahil ang mundong ito ay may kahirapan na mala-impyerno at ang sage mode nito. Patuloy siyang sinisigawan ng ating bida at sinabi nito na kung ano ngayon kung mapinsala ang kanyang kamay sa kakahila sa gatilyo at mamatay dahil dapat kailangan nilang lumaban hanggang sa huling hininga nila. Binitawan niya na si Damien at sinabi niya na siya ay magpapatuloy sa paglalaban at magpapatuloy sa paghihirap at sa pag-iisip ng estratehiya hanggang sa kanyang huling hininga. Habang binubunot niya ang kanyang sandata ay iminungkahi niya naman kay Damien na kung gusto niya na talagang tumigil at mamatay ay saksakin niya na lang ang kanyang leeg ng espadang ito at kung siya ay isang duwag na walang lakas ng loob na gawin iyon ay maging isa niya siyang gatilyo.
Iminungkahi niya na huwag niya nang hanapin ang namatay niyang kaibigan dahil ang tanging kailangan niya lamang ay siya na kanyang commander, kaya naman huwag na siyang gagamit ng walang kwentang rason upang mabuhay. Sinabihan niya si Damian na siya ay isang piraso ng kanyang chess, kanyang susi, at kanyang gatilyo at iyan lamang ang kailangan niyang maging. Iyan lamang ang tanging kailangan niya mula sa kanya. Biglang lumabas ang kanyang system window at ayon dito ay siya ay naka-unlock ng bagong skill at ang skill na ito ay passive skill na tinatawag na Indomitable Commander. Umilo naman ang kanyang mata at inutusan niya si Damian na ito ang kanyang utos at tinawag niya itong kanyang gatilyo at hinawakan niya ito sa balikat at gumana naman ang kanyang passive skill at dagdag niya na pasabugin niya ang mukha ng reyna ng mga gagamba. Sumagot naman si Damian na susundin niya ang kanyang inuutos at tinawag niya itong kamahalan. Naload na nila ang huling pag-atake ng Mana Cannon at sinabi naman ng isang sundalo na wala ng paraan upang mapalamig ang Mana Cannon, ngunit pinatabi naman siya kaagad ni Ash at sinabi niya na siya na ang hahawak dito. Pinigilan naman siya ng kanyang tauhan at sinabi niya na ang Mana Cannon ay napakainit at mas malala pa ito kumpara sa karaniwang paso. Sagot naman ni Ash na mas mabuti na ito na mapaso ng buhay kumpara sa mamatay at mahulog sa dagat-dagatang apoy. Tinanong niya naman si Damian na kung handa na ba siya. Sagot naman ni Damian na hindi siya nakakita at hindi niya rin nararamdaman ang kanyang kamay dahil sa manhid at sinabihan naman siya ni Ash na ayos lamang yan. Unti-unti na hinihila ni Damian ang gatilyo ng Mana Cannon at dahil sa init nito ay labis naman ang pagsigaw ni Ash dahil sa paso na kanyang nararamdaman, ngunit hindi niya pa rin binitawan ang Mana Cannon at sumigaw lamang siya upang mapawi ang sakit na kanyang nararamdaman. Inutusan naman ng isang sundalo ang kanyang mga kasamahan na tulungan nila ang kanilang kamahalan at agad nilang hinawakan ang nagbabagang Mana Cannon at sabay-sabay nilang pinaangat ito at tinitiis ang init. May gagamba naman na nasa kanilang harapan ang hamarang kaya ngunit hindi naman yun alintana ni Ash at bigla niyang inutusan si Damian na pakawalan niya na ngayon na ang pag-atake. Sumunod naman sa utos si Damian at pinilit niya ang kanyang sarili upang gamitin ang kanyang skill kaya tumagas ang dugo sa kanyang mata at tuluyan niya nang hinayla ang gatilyo ng kanyan at unti-unting nag-charge ang kanya ng huli nitong pag-atake at habang nagaganap yun ay tinitiis lamang ni Ash ang pinsala na kanyang natamo at nang walang ano-ano'y nagpakawala na ito ng pangmalakasang pag-atake kaya napaatras sila dahil sa recoil ng Mana Cannon at dumiretso naman ang pag-atake ng Mana Cannon kung saan man ang reyna ng halimaw at pagtapos ng kanilang pag-atake ay nahiga naman silang lahat sa lupa dahil sa impact ng Mana Cannon habang ang mga halimaw ay papasugod na sa kanila. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.